Hala ate, hindi na talaga kami mahirapang magpatuyo ng mga anak ko ng mga buhok namin dahil finally meron na nga rin ako nitong nagtitrending na high-speed hair dryer ng Yoole or Yoole. Basta yun na yun. With two years warranty na nga rin to.
Tapos
Tapos ang syala pa ng packaging dahil bukod sa nakabox na nga siya, meron pa nga siyang pa-paper bag. Kaya naman pwedeng pwede talaga tong ipangregalo. Siyempre hindi na yan para patagalin. Sobrang excited na ako kaya i-unbox na natin. And ayan, grabe, pagbukas mo pa lang, mag-heart-heart na talaga yung mata mo. May kasama nga siyang manual na pabuklet. Tapos ganitong bag para hindi madumihan. May isang nozzle na alam ko pwedeng pwede nga rin niyang gamitin na pang straight ng buhok. Tapos ito na nga yung pinaka-blower niya. Grabe, sobrang ganda. Nakasil pa nga ng plastic yung pinaka-blower. Kaya naman makinis na makinis talaga yung darating sa inyo. Pearl white nga pala yung color nito. Tapos magnetic na nga rin yung nozzle niya. Sa power cord naman, hindi nyo na nga kakailanganin ng adapter dahil pwede nyo na yan i-direct sa mga saksakan nyo dyan. one thousand six hundred watts at one hundred ten thousand revolutions per minute motor speed. Kaya kahit yung mga kuto nyo dyan o balakubak, naku talaga matatanggal yan. Bukod pa nga ron, may three precise heat settings na nga rin siya. Fast drying, gentle drying, at constant cold. Tapos kahit nga sobrang bilis niya lang makapagpatuyo ng buhok, eh less than fifty-nine decibels nga lang yung noise level nito. Naiiba-iba nga rin pala yung kulay ng ilaw niya, depende nga sa gusto nyo. Kahit nga medyo pricey to, sobrang worth it naman. Kaya nga kung gusto nyo rin, yung link ilalagay ko na lang dyan sa comment section or sa yellow basket.